Upo muna.
Pa?
Upo muna. Dito, dito.
Dito.
Wala, walang mga body complaint, no?
Ano lang po, ito lang balikat ko, sir. Kasi parang ano po, namali ako ng pihit ng kamay tapos ayun, sumakit na siya. Mga ilang buwan na po.
Pero, ab months na.
Mm.
Lagpas na ng three months, mga ganun.
Three months. Di ko sure, sir, eh.
Pero may movement ba siya na kapag ginaw, ginalaw natin yun na mas masakit siya?
Opo. Oh. Opo.
Galawin mo daw. Anong movement siya?
Yung parang ano, basta meron pong ano yung biglang movement. Tas dito po yung part na masakit niya.
Yan, dyan. Ano yung sakit niya? Tusok karayom mo parang pigil lang?
Parang may ipit lang po sa kanya.
Oo. Pero yung sakit nun, kaya naman. Na, para manageable naman siya. Or para pag sumakit, parang kailangan, uh, wala namang pananakit sa ulo.
Ah, kailangan tumigil muna ako sa tapos.
Headache, migraine, dizziness, vertigo.
Hmm.
Again, try mo daw ganito.
Yeah. Yeah.
Wala. Kabila. Taas up.
Wala.
Sabihin na kapag may masakit na nararamdaman, kahit konti lang ha.
Opo.
Ayoko.
Wala naman.
Tapos taas mo daw. Pa, pa. Okay. Tapos ito. Down.
Ayan po.
Rotation. Wala. Lagay dito sa likod. Okay.
Eh, ito po dito.
Yan, dyan lang na area na lang.
Opo, dito.
Yan, nararamdaman mo na masakit na yan.
Ayan, ito.
Okay, ah, uh, kabila, wala namang problema.
Wala naman.
Try mo daw lik, uh, tayo, tapos liyad ka. Check natin yung likod. Tapos yuko. Yan, tapos side to side. Baka meron. Kabila. Wala naman.
Wala naman.
Sige, upo ka ulit. Baba, relax lang ha. Konti lang to.
Ayan, dyan po sa...
Okay, konti to.
Ayan, dyan po. Dyan.
Spasm na naman ng konti. Sa may ah, pectoralis major.
Po. Opo. Ano po yan eh, namali ako ng pihit ng ano.
Wala naman dito.
Ah, may, masakit din.
Okay, relax lang po. Angat yung ulo. Okay, ako na lang. Relax lang. Hinga malalim. Labas.
Okay, sideline position, tagilid tayo, harap sa akin.
Yan po.
Nice, okay. Saan pa kayo galing, ma'am?
Sa Naic po. Ay, pero galing ako ng Palapala.
Ah, so dumaan lang kayo. Kabila. Ano status ng braso nito?
Yung mga spasm pa.
Magbibigay kami ng stretching sa'yo. Tapos yun na lang gawin mo. Para tuluyang madurog yung spasm niya. One, three. Atras tayo. Hinga malalim. Labas. Sorry.
Okay.
Okay, kamay dito. Palagay ako. Dalawa. Okay, relax lang ha. Hinga malalim. Labas.
Crunchy, crunchy.
Crunchy, very crunchy.
Okay, ah, uh, dito yung ulo mo, higa ka tihaya. Kapisa. Meron ako. Ma'am, angat ng ulo. Ito. Baba mo na. Baba niyo. Okay, ah, uh, close your mouth lang, huwag ilalabas yung dila. Baka makagat. Huwag agad babangon after nito, ha. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Huwag mo na bumangon.
Okey lang po. <chuckles>
Ayan, pwede na bumangon.
Okey. <chuckles> Ang sarap naman nun.
Kung may lakas pa.
Ay, babangon na pala ako.
Uh, pwede, pahinga ka muna.
<laughs> Sarap.
<laughs> Mamaya pa naman alas kwatro. Kumusta ang pakiramdam?
Ah. Sarap, sir. <laughs>
First time mo?
Oo, first time ko po.
Nice.
<laughs> Sabi ko, galing ako Dasma, dadaan na lang ako kina sir. <laughs> Hinanap ko talaga 'to, nalagpas pa nga ako sa ano, Brownwoods ba yun?
Ah, ano? Ah, dito, kabila.
Ah, dito.
Ah.
<laughs> Ayun, buti nakita ko.
Uh, check mo daw yung arms mo kung nagbago ng konti. Konti lang kasi nagbago talaga dyan.
Opo, op opo, opo. Ano na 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 nahilot naman ni sir yung ano, yung talagang ano, masakit.
Oh. Mm.
Ngayon ano, okey naman.
So, kagaya dahil spasm siya, so hindi siya basta-basta.
Ano ba yung spasm, sir? Parang
Yung parang lamig-lamig sa Tagalog.
Ah, lamig.
So, dahil yun siya, hindi siya basta-basta nawawala. So, instant three days, magkakaroon pa kasi siya ng konting pamamaga kasi inflammation pag nadurog na siya.
Mm. Hmm.
So, after three days, mawawala naman yun. Tapos, unti-unti mo na siya maangat.
Ayan. Opo.
Pero magsisend pa rin kami ng stretching sa Messenger. Kaya i-message mo kami para bigyan ka namin nun.
Mm. Okey, sir. <chuckles> Hindi na ako nakapag-message. Diretso dire-diretso na lang.
<laughs> Akala ko nga yung alas kwatro. Parang alas kwatro aga naman.
<laughs> Aga ko. <chuckles> Ay, buti na lang po wala po kayong appointment ngayon.